Magulang ko nasa politics eh.
Politics?
Politics?
Anong klaseng politics?
Eh, baka barangay kagawad yan.
Anak ko nagsiman. Hindi naman ako manamit. Eh, ikaw, kung sa inyo tong bahay na to, ba't ganyan na? Ano ang ayos mo?
Pasensya ka na, Mayor, kung nakapasok po kami, pina, ah, pinapasok po kami ng katulong nyo.
Sinong katulong ko? Si Eden po.
Eden po.
O ano? Tuloy ba tayo sa Boracay?
Oo naman. Oh, ikaw, Eden, sasama ka ba?
Oo naman, bakit naman hindi?
Bakit? May panggagastos ka? Hoy, Eden. Boracay yon. Magastos yun. Ano ka ba?
O baka naman, mangungutang ka pa sa amin.
Ba't naman ako mangungutang sa inyo? Hindi no.
Eh bakit? May panggastos ka? Tingnan mo ako. Siya. Anak ng engineer. Ako naman, anak ng seaman.
Mhm.
Eh ikaw, anong estado ng buhay ng parents mo?
Eh yung magulang ko nasa politics eh.
Politics?
Politics?
Anong klaseng politics?
Eh, baka barangay kagawad yan.
Barangay Kagawa. Pinakababa pa. Barangay Tanod.
Hindi naman. Grabe naman kayo.
Ay nako. Alright, let's order.
Oh.
Ano? Mamahalin dito. Tingnan mo naman ang restaurant. Ang sosyal. Bakit? May ano ka ba? Ulit ito. Ang sosyal. Eh, ikaw, mag-order ka ba?
Ano, KKB dito, Eden, ah. Baka hiramin mo pa yung pambayad mo sa amin.
Hmm, hindi ka maka-afford.
Ah, sige, ganito na lang. Punta tayo sa bahay. Tapos magpapaluto ako.
Hmm?
Doon tayo kumain.
Paluto? Bahay? May bahay kayo? May tagaluto kayo? Wow! Curious ako dyan, ah.
Tara. Ano?
Ito tayo.
Tara.
Sigurado ka?
Oo naman. Tara.
Sige nga, patunayan mo.
Ano?
Hmm.
Tara na.
Okay, tingnan natin.
Oh, dito muna kayo. Upo muna, mag-relax kayo dito sa sofa.
Wow! Ganda ng bahay, laki! Siguradong sa inyo to?
Oo naman.
Hindi kaya katulong ka dito? Napakalaki ng bahay na to.
Aiden, baka naman <laughs> nabibigla ka lang. Baka naman nagkamali tayo ng pinasukan dito. Ano ka ba?
Ano, ano nagkamali?
Mapapahiya tayo kung sino man ang may, ba- may-ari ng bahay na to.
Tsaka, tingnan mo naman ang bahay, ang laki. Ang ganda-ganda, tapos yung itsura mo ganyan.
At kita mo, friend, ang mga parang mga disenyo, napakaganda.
Ano ba, Jonah? Ganito lang talaga ako manamit. Masanay ako sa simplihan lang. Saka mas komportable ako dito.
Hmm? Simplihan? Baka naman wala kang pambili.
Eh kung mayaman ka, kita mo nga yung cellphone mo, hindi mo man lang ma-update o kaya makabili ng bago man lang.
Eh kasi hindi pa naman to sira eh.
Ay, nako.
Tsaka mas maganda to.
Ay, nako, Eden. Baka naman nagkukunwari ka lang na mayaman. Tapos, dinala mo kami dito para ipagyabang mo na mayaman na ako.
Pag dumating yung may-ari ng bahay na to, mapapahiya tayo.
Sigurado. Uy, ayusin mo yan ha. Tignan mo ako. Anak ko nagsiman. Tingnan mo ako manamit. Eh, ikaw kung sa inyo tong bahay na to, ba't ganyan na? Ganyan ayos mo.
At ako, ang mga magulang ko, nanay ko OFW, yung tatay ko, engineer.
Ano ba kayo? O ganito na lang. Kukuha ko ng inumin. Ano bang gusto niyong inumin?
Inumin? Malakas ng loob ka pang mag-alok ng inumin. Diyos ko naman, Eden, baka darating yung may-ari nito. Mapapagalitan ba tayo? Patay tayo niyan.
At mapapahiya pa tayo.
Ba't naman ako papagalitan? Hindi ako papagalitan, no? O sige na, kukuha na ako doon ng maiinom.
Sige na nga.
Babalik ako agad.
Diyos lang ha.
Friend, pag dumating yung ano, may-ari ng bahay dito, mapapahiya tayo.
Hmm, malamang. Kaya lang. Yabang niya, no? Dinala-dala pa tayo dito. Tapos, hindi pala siya nakatira dito.
Tapos mukha siyang katulong.
Katulong. Katulong talaga. Tingnan mo yung tsura niya.
E paano na pag dumating yung may-ari?
Eh di, okay lang. Eh, mayaman naman tayo eh. Tsaka, isa pa, sasabihin natin, yung katulong nila ang nag-invite sa atin dito, di ba?
At kumuha ng juice?
Yes.
Sino kayo?
Oh, Mayor, ikaw pala yan.
Hmm.
Eh, Mayor, pinapasok kami ng katulong niyo eh. Tsaka, nagyabang na sa kanila daw itong bahay na to.
Pasensya ka na, Mayor, kung nakapasok po kami, pina, ah, pinapasok po kami ng katulong nyo.
Sinong katulong ko?
Si Eden po.
Eden po.
Si Eden?
Oo, kasi sabi niya, malaki daw yung bahay nila, dito daw siya nakatira, tsaka pinagyayabang niya talagang mayaman sila.
Opo.
Di ba?
Mm, opo, napakasimple naman siyang manamit at mga gamit niya nga, simple lang din.
Hmm, wala na nga, wala nga ano eh, yung itsura nun.
Mm.
Para lang, parang nasa kanto lang nakatira. Tsaka gusto niya yatang maki, makisabay sa amin na alam mo, kami mga, mga anak ng mayayaman.
At saka Mayor, hindi naman kayo magkatulad ng estado, parang yung pananamit at saka hindi kayo magka-level.
Ganda-ganda niyo nga po eh.
Ah,
oh.
Talaga?
Ganda niya. Oo nga po eh.
Oh, andito na yung mga juice niyo. Um, oh, mami, nandito ka na pala. Hindi ka nagpasabi agad na darating ka.
Mm.
Mami, mami, tinawag mong mami si Mayor. Tumigil ka ngayon ang bisyosa.
Oo nga, parang kang squatter manamit, tapos mami mo yan?
Ano yung tsura mo, tsura ni Mayor. Ang ganda ni Mayor. Oh, parang katulong ka talaga.
Pasensya na, Mayor, ah. Salamat po sa juice.
Eh, Mayor, tinawag kang mami ni Eden. Baka naman, nabibigla ka lang.
Mhm.
Mami-mami ka dyan, tsura mo.
Oo nga, yung pananamit niya parang nasa kanto lang at saka squatter, di ba?
Mayor, pagpasensyahan mo yan si Eden, ha? Kasi, nakiki, ano eh, nakikisabay sa amin eh. Tsaka, bisyosa lang talaga yan.
Mhm. Actually, mga iha, ang totoo niyan, anak ko talaga si Eden.
Anak,
Nag-iisa kong anak si Eden.
Ikaw, anak niya, bakit ganyan ang itsura niya? Tsaka, magkaiba talaga kayo eh. Sobrang layo.
Ano ba ang pinagkaiba namin?
hindi po kasi kayo magkaparehas ng pananamit. Simple lang po yung mga damit niya.
Mhm.
Hindi simple. Talagang gusgusin. Tingnan mo naman si Mayor. Ganda-ganda artistahin. Parang model. Tingnan mo. oh. Tsaka, Eh, kakaya.
Sandali lang ha. Alam niyo mga iha, ah, pinalaki ko si Eden ng may mababang kalooban. Pinalaki ko si Eden na simple lang. At ang higit sa lahat, makatao. Kaya hindi nagiging sukatan at hindi problema sa anak ko kung ano man klase manamit, ano man ang mga gamit na gagamitin niya, bago man yan o luma, ang importante sa amin o sa kanya ay yung mabuti niyang kalooban. Ikaw naman, Eden, pag namili ka ng kaibigan, make sure na hindi mapanglait. At higit sa lahat, makatao. Maraming pang mga mabubuting kaibigan dyan. At hindi mo kailangang ipagkalandakan sa kanila ang sarili mo kung hindi ka naman matatanggap. Make sure, anak, nahahanap ka ng tamang mga kaibigan na kung saan tatanggapin ka ng buo.
Sige po, mami. Paano ba yan? Jonah, Jen, ito na yata yung huli nating pagkikita at pagiging magkaibigan. Kasi pinatunayan niyo sa akin na hindi kayo totoo.
Naku naman, Eden. Pasensya na. Hindi naman, hindi naman namin sinasadya yun. Tsaka, di ba, nag- nagbibiro lang naman tayo, di ba?
Huwag kayong mag-alala. Napatawad ko na kayo. Pero hindi ko na kayo matatanggap bilang kaibigan ko. Kaya pwede na kayong umalis.
Naku naman, Eden. Sorry na. Mayor, pasensya na po.
Nadinig niyo na yung anak ko, di ba? So, pinatawad na kayo, pero pwede na kayong umalis.
Tara na. Balik na.